Mm, ang sarap ito. Thank you, kuya. Mm. U- Uuwian ko nito si Mackenzie. Panigurado ma magugustuhan niya to. Ay, nahulog pa. Ay.
What are you doing?
Ay. Ah, uuwian ko po sana yung kapatid ko eh.
My gosh, how cheap! Pwede ba itabi mo nga yung, yung paper bag na yan? Nakakahiya, baka makita ng ibang guests. Eula! Get me another glass of wine. Sumasakit ang ulo ko eh.
Ate,
I'm back.
pasensya ka na sa kapatid ko ah.
Tiago, ayoko na dito. Alis na ako.
Hindi. Huwag mo na problemahin yung sinabi ni Ate Sophie. Matutuwa pa nga si Mackenzie yan eh. At saka, dapat nga mas dinamihan mo pa yung kuha eh. Teka lang, kuha pa ako ah.
Tiago!
Sige na. Ilabas mo na yung bad vibes mo. Total, nandito naman tayo sa fire exit eh. Tsaka di ba, dito naglalabas ng sama ng loob yung mga bida sa Korean novelas.
Kasi naisip ko na ikaw na lang lagi yung nakikibagay sa akin. Tiago, madami kang nagawang maganda para sa pamilya ko. Pero ngayon ko lang nakita yung mundo mo eh. Tiago, nung nasa party tayo, naisip ko na yung mga ginagawa ng mayaman, hindi ko kaya yun eh. Tiago, hindi ko kayang makibagay sa'yo. Kaya feeling ko na hindi ako yung girl na para sa'yo, Tiago. Kaya, kaya maintindihan ko na kung titigil ka sa panliligaw sa akin, maintindihan ko yun.